Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, baril ng sundalong pinugutan ng NPA noong 2023 nabawi sa engkwentro sa Jaro, Leyte. Dalawa patay, isa pa nawawala sa landslide sa Cabugao, Apayao, operasyon ipinatigil muna dahil sa malakas na ulan. Mga bayan sa Lanao del Sur at Samar nagdeklara ng tagumpay kontra insurhensiya.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tumibay ang ebidensya laban sa mga nalagas na miyembro ng NPA matapos mabawi ng 8th Infantry Stormtroopers Division ang ikalawang .45 pistol na kumpirmadong pag-aari ng pinugutan at pinahirapang sundalo na si PFC Aries Ampoan noong 2023. Natuklasan ang armas sa follow-up clearing operation matapos ang November 17 na engkwentro sa Jaro, Leyte na ikinasawi ng tatlong rebelde at tatlong armas ang kumpiskado. Kinilala ang mga nasawing rebelde na sina Fidel Lagado, Rogelio Berino at Maricel Anora na agad isinuko sa kani-kanilang pamilya alinsunod sa International Humanitarian Law. Ayon kay 8th ID Commander Major General Adonis Orio, nagpapatunay ang pagkakabawi sa baril na may pananagutan ng grupo sa brutal na pagpaslang kay Ampoan at lalo nitong pinatibay ang determinasyon ng tropa na habulin ang katarungan. Dalawa ang kumpirmadong patay habang patuloy ang paghahanap sa isa pang nawawala matapos lamunin ng pagguho ng lupa noong November 20, Huwebes, ang isang kampo sa upstream na bahagi ng Purag Creek, Sitio Purag, Barangay Baduat, Cabugao, Apayao, sa gitna ng walang tigil na ulan dulot ng amihan at shear line. Ayon sa opisyal ng barangay, ilang mga individual ang natrap nang bumigay ang gilid ng sapa. Na-retrieve ang dalawang bangkay bandang 11:37 a.m. kahapon din, kapwa may matinding crushing injuries. Patuloy naman ang paghahanap sa ikatlong biktima. Ayon kay Mayor Bensmar Ligwang, pinatigil muna ang operasyon dahil sa malakas na ulan na nagdulot ng panganib sa rescuers mula MDRRMO, 98th IB, pulisya, BFP at volunteers. Dalawang bayan sa Visayas at Mindanao ang naghatid ng matinding dagok sa mga armadong grupo matapos ilagay ang Villareal sa Samar at Lumbaca Unayan sa Lanao del Sur sa ilalim ng Rebel Free at Stable Peace status. Sa Lumbaca Unayan, nagmistulang araw ng paglaya ang deklarasyon laban sa Dawla Islamia Maute Group at NPA kasabay ng peace rally, motorcade at pagsunog ng ISIS flag. Bunsod ito ng serye ng operasyon na tumapos sa leader na si Najib Abu Jihad Lagindab, utak sa MSU bombing. Sa Samar, kinilala ang bayan ng Villareal bilang nasa stable internal peace and security condition, tampok ang paglagda sa MOU at panata ng LGU, militar at pulisya na patatagin ang kapayapaan sa rehiyon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.